Hi everyone! Good morning and good day sa lahat. Ayan guys, kakatila lang ng ulan dito sa amin ngayon. Napakalakas talaga ng ulan kanina. As in guys, napakalakas. Tapos ngayon guys, wala lang, mag-update lang ako sa inyo dito sa ating garden. So ayan na nga guys, na-arrange ko na itong mesa na to. So actually puno na dito na side. Tingnan nyo guys, so ito yung mga nilagay ko dito. Ayan, napakalakas ng ulan kanina guys. Actually dito na part, hindi sila nauulanan. Oo, hindi sila nauulanan. So ayan, super happy ako kasi mukhang stable na yung mga mukha nila guys. Tingnan nyo oh. Si Mule, hindi na siya gaano makulay guys, no. Naging green na yung mga kulay niya. Hindi katulad nung dumating siya na super colored talaga ng leaves. Tapos, ayan dito guys, ang ganda nila. Ito talaga guys, si Cheesecake. Ang ganda talaga guys, no. Ayan oh, si Frosty Flower at saka itong si Cheesecake na nasa malakihang pot. Ayan, gumaganda na si Murasaki. Gumaganda na rin siya guys. So ayan, dito pala guys, nilipat ko yung ating apricot, variegated apricot. Tingnan nyo. Ang ganda, katabi niya yung ating jade. Ayan si Hamel, Hamel Jade. At saka ito guys, nag-open na siya si Morning, ay, Morning Beauty. Ayan siya guys. Tapos, meron akong ipapakita sa inyo. Excited akong i-share. Yung mga cactus ko guys, natanim ko na pala sila. Ayan. So, nandito sila sa mga magagandang pots. Kasi nag-order ako guys ng mga paso. Ganap ng ating mga cacti. Tingnan nyo guys kung saan sila nakalagay. So, ayan, napakasaya and napaka-happy ko sa mga paso. Mas lalo silang gumanda guys. Tingnan niyo. Ayan. So, ito pala guys, si Ladyfinger. Tingnan nyo kung saan ko siya nilagay. Dito. Ayan, dumating yung pots ko. Saktong-sakto guys, kasi nung araw na nag-order ako nito, ay dumating itong mga cacti ko guys. Pagka bukas, dumating na rin yung mga paso ko. Ang ganda talaga ng timing, di ba? So, ayan, si Ladyfinger dyan ko nilagay guys. Oh. Sapat na yan. Ang ganda. Tapos, yung ating spiralis, dyan ko nilagay sa square pot na. So far, ito yung pinakamalaking ceramic pot. Oo, ito siya. So, nilagay ko si spiralis dyan guys. Kasi ito yung isa sa pinakamalaki kong ano, cacti dito na nabili. Dito sa recent na order ko. At saka si Kiko guys. Ang ganda ni Kiko. Tingnan niyo, ang daming babies. Tapos dito ko siya nilagay sa cement pot pa to guys. Parang cement siya.
Oh, ayan siya, si Kiko. Tapos si Brown. Ayan guys, meron pa akong free ni seller nito. Tapos meron pa akong ano dito, extra pot. Pero maliliit sila guys. So dito na lang muna siya. Tapos ayan pala si Brown Melo guys. Tingnan nyo, nasa square pot din siya na white. Same sila nito. Square pots, pero iba yung design. Tingnan nyo guys, oh, ang ganda niya dito, si Brown Melo. At saka ito si, ano ba, hindi ko alam kung ano yung exact I D nito guys. Pero isa siya sa mataas na cacti. Oo, ayan siya. Tingnan nyo, nilagay ko siya dyan sa mataas din na pot. Ayan siya. Ang ganda ng kulay. Tingnan nyo guys, oh. Parang may pagka-reddish or brown yung kulay ng kanyang spines. Ang ganda guys. Tapos, yung isang spiralis ko na maliit, dito ko siya nilagay din guys. Same nito. Oo, ayan siya kasi matataas siya. Tapos, ito guys, ayan. Tingnan nyo, nandito siya sa red pot. Si variegated na gymno. Ayan, tapos ito isang uri ng melo guys. I don't know the exact I D of this one, but tingnan nyo guys, ang ganda din niya, no? Napakalupit ng kanyang ano, spines. Ang ganda ng kulay ng spines. At saka si orange melo guys. Nilagay ko din siya dito sa red. Red pots. Ayan sila. Orange melo. Saktong-sakto siya sa pot niya guys. Tingnan nyo, oh, ang saktong-sakto. At saka ito, si Ferocactus. Isang uri ng Ferocactus. If tama ako, if I'm not mistaken. So, ayan siya guys. Ang ganda niya sa black pot. Pala ano guys. Oh my God. Wait. Yung ano ko, oh my God. Munti na siyang maano guys. Wala. Dito talaga ako nababahala sa ano ko guys, oh. Kasi kapag umuulan, unti-unti siyang bumababa. Ito oh. Parang nabibigatan siya. Tingnan nyo guys, oh. Putol na siya guys. Yung isa malapit na din. Tingnan nyo, hindi na siya level. So hopefully guys, baka makapag ano ako nito. Um, ayusin ko to. Tapos bibili ako ng bago na U V plastic. Tsaka ayusin natin to. Baka soon. Isa talaga to sa gusto ko na ayusin dito sa akin. Kasi napakasaya ng mga plants ko guys kapag na ano sila na overwater. Oo, napakasayang. Kasi palagi nang maulan ngayon sa panahon ngayon guys. Tapos palagi nang maulan, tapos nag, nag-spend tayo ng napakalaking pera dito sa mga plants natin. Tapos mamamatay lang sila, malulusaw. So sayang yung pera. So kailangan talaga mag-invest tayo ng magandang ano, magandang bahay, no, ng mga succulents natin para hindi naman masayang yung ating mga pera sa pag-invest ng mga succulents guys. So ayan, dito na tayo ulit. So ilalagay ko dito kung saan ko nabili yung mga paso ko guys, kay Cactus Network. Kung tama.
Kung hindi ako nagkakamali guys, parang Cactus Network yun. So kapag nagla-live sila, nanonood ako, tapos meron akong nagustuhan ng mga paso. Ito guys, nagustuhan ko siya yung mga square. Oo, yung mga malalaki. Pero, no, mahal sa shipping yung mga malalaki sa L B C guys, kasi mabigat. Tapos ito, malaki, so kailangan sa large box. So namamahalan ako sa mga paso na yan. Pero grabe, ang gandang tingnan kapag na, ano na, nagamit na natin sa mga cacti or succulents natin. Actually, hahanapan ko pa siya ng space, itong mga cactus, kasi mostly dito, nilagay ko ay mga succulents, diba? So, balak ko guys, itong mga cactus na to or cacti, ilalagay ko doon banda kasi nandun naman yung mga, mostly mga cacti na mga collections ko ay nandun. So, baka ilagay ko siya doon guys. Yung mga nasa brown pot, yan yung ilipat ko dito. Pero, tingnan ko pa guys kung okay. Papastable ko pa itong mga cacti ko dito kasi doon, direct sunlight kasi. Oo, direct sunlight. Tapos hindi pa gaano stable itong mga to. So, dito na lang muna sila guys. Tapos, meron pala akong isa dito. <laughs> Nakalimutan ko guys. Nakalimutan ko si um, isang uri ng melo. Oo, melo cactus din na napakalaki guys. Nilagay ko siya dito sa clay pot. Siya, ang ganda na niyang tingnan. Ayan. Ang laki nito guys, promise. Ang laki ng pot na to. Dito ko siya inilagay katabi nitong mga to. Nilipat ko pala ito dito guys kasi nung dati nasa gitna sila. So dito wala nang nakalagay kasi balak ko guys na yung mga bagong dating ng mga cactus dito ko ilalagay. Yan yung plano ko talaga. Pero ngayon, parang palagi kasi may mga manok at pusa na gumagala dito guys. Ano, nababahala ako. Baka matumba or magalaw sila yung mga ceramic pots. Ang gaganda pa naman. Tapos ilalagay ko dito sa baba. So dito na lang muna sila guys. Hopefully kapag meron na akong space for them, baka maano natin siya doon. Ma-transfer natin siya para yung mga cacti ko guys, doon talaga lahat. Wala dito sa mesa na to kasi for succulents ito dito. So ayan, super excited at napakasaya ko ngayon kasi may additional tayo ng mga collection. Oo, ayan sila. Oh, ang ganda guys, di ba? Ang ganda ang tingnan. Tapos, ito pala guys, meron ako mga nilipat dito. Ito, oh, tingnan nyo. Oh. Yan yung sinasabi ko guys, kapag wala tayong magandang bahay para sa ating mga alaga, sayang yung mga plants natin. Nauulanan kasi dito guys kapag malakas talaga yung ulan. Oo, hindi, hindi siya na ano ng U V plastic. Oo, ulan talaga dito na part kasi hindi siya umabot doon. So, ito din, yung mga plants ko dito sa likod guys, nauulanan din sila. Rain and shine din. Pero walang problema dito guys sa mga matitigas, diba? Kasi hindi naman sila maselan talaga yung mga ganito. Okay lang sila sa rain and shine. Ito lang yung mga succulents yung ano, may problema kapag naka-rain and shine. So, ayan guys, oh, tingnan nyo yung ating mga Purple Delight. Ito, bagong tanim, pero feel ko guys, mayroon na siyang ugat. Ay, meron na pala guys, oh. Meron na siyang ugat kasi matigas na. Ayan, nauulanan siya dito. Ito din, oh, parang nagka-fungus guys. Tingnan nyo, oh. Parang unti-unting nag-aano yung kanyang dahon. Ito pala guys, oh, yung Sansevieria. Kasama yung Sansevieria na yan nito. Oo, so ayan siya. Diyan ko nilagay. At saka ito guys, ayan, si agave yan. Parang ano, hindi maganda yung tubo. Palaging napuputol yung dahon. Ito, nilagay ko din siya dito guys kasi gusto kong paulanan siya. Eh, hindi naman talaga buhos na buhos yung ulan dito na part. Parang ano lang, talsik lang ng ulan guys. Yung mga nare-receive na ulan dito na part at saka dito. Dito na part, yung nauulanan talaga ng bongga. Pero dito, talsik-talsik lang guys. Dito nauulanan. Ito mga Sansevieria. Nauulanan dito ng bongga at saka ito. Tingnan nyo guys, oh. Habang tumatagal yung ganito ko. Kasi noon dati hindi ko siya pinaulanan. Oo, hindi to, amay. Hindi ko to pinaulanan. Pero nung pinalabas ko siya dito, pinaulanan ko, gumaganda yung ating variegated na stinky guys. Oo, yan yung napansin ko sa kanya. Yan. Na ano siya. Itabi ko na lang siya dito guys. Ay, itanim ko na lang siya sa ano, ibang pot. Kasi wala nang space dito. So, ay, halaka. Nahulog guys. Kunin natin. Dito din guys, tingnan nyo, oh, nauulanan sila ng bongga. Ay. Kunin natin. Okay. Ito pala guys, nilagay ko siya dito kasi ang daming langgam na itim. So, separate ko na lang siya muna dyan. Tingnan nyo guys, ang daming scales. Oh my God. Tingnan nyo. So, mag, ano, kunin ko siya soon. Kapag wala na akong kuan. Wala na akong masyadong ginagawa. Separate na lang natin siya guys. Dito na lang muna siya. Ang dami guys, oh. Lalagay natin doon ay ito. Yan. Para maarawan din naman si Adolphi kasi wala masyadong araw dito guys. Yan yung mga propagations. Dito ko pala nilagay yung mga propagations. Para ngayon ko lang na ano guys, nasabi sa inyo no, na meron ako mga, ano ko mga nilagay na mga leaf prop. Ayan oh, nauulanan sila ng bongga guys. So, ay nako, parang nalalanta yung iba. Oo, nalalanta. Yan oh, si Alo.
Nalalanta sila dito kasi maulan. Tapos, wala masyadong init. Tingnan nyo guys, napaka ano. Ay, napaka dumi na mga paso nila. Tingnan nyo. Oh my God. Yan guys, oh, napakadumi. Napakadumi. Marami talaga akong dapat linisin kapag umuulan. Tingnan nyo yung pot guys, oh. Na, maruming marumi kapag naka-rain and shine. So, ayan lang muna yung update guys. Dito, ay ito pala guys, oh, yung mga bonsai ko. Nilagay ko pala dito sa ilalim. Yan. Kasi nung dati nandito sila. Nilagay ko siya dyan ngayon kasi hindi naman sila maselan at mas lalaki at gaganda sila kapag nauulanan. Kaya nga, nilagay ko sila sa ulanan. Tingnan nyo guys, oh. May mga, ano na, mga bagong tubo na isang dahon sa gitna. Ayan, oh, may mga new leaves. Diba? Ang ganda nila guys kapag maramihan tapos i, ano natin, ilagay sa isang lagayan. So, dito na lang po muna guys. I hope you enjoy my ano, succulent update and cacti na dumating at naitanim ko na sila. Oo, naitanim ko na sila guys sa mga magagandang pot. Ang ganda guys, diba? So, ayan lang po muna. I hope you enjoy this quick update sa ating mga plants. Bye-bye! Have a great day everyone!